Salamat po kay Senator Bong Go.
Kami po'y nagpapasalamat at nakadaupang palad namin ng butihing senador, uh, Bong Go. Uh, masaya po ang Filipino community dahil sa pinakita niyang pakikisaya sa munting pagsalo-salo ng mga Pilipino dito sa Hong Kong.
Hello po, galing po ako ng Japan. Pumunta ako rito para ma-meet ko si Senator Bong Go. Tsaka mahal na mahal namin po Senator Bong Go tsaka si Tatay Digong.
Thank you, Senator Bong Go, sa pagbisita sa amin dito sa Hong Kong. Maraming maraming salamat.
Masayang masaya po kami na nakadaupang palad ka namin at nakita ka namin ng personal. Napakabu- napakabuti niyo at napakabait. Pagpatuloy niyo po ang magandang ginagawa ninyo.
Marami pong salamat sa walang sawa pong pagtulong ninyo sa mga O F W. We love you, Sir Bong.
Senator Bong Go, we love you!
Uh, namimiss na namin kayo ni Tatay Digong, no? Matagal na kami hindi nakapasyal dito.
Dito po ako ngayon sa Hong Kong, sa Chapel Road. Salamat po sa inyo, mga O F Ws. Mahal na mahal namin kayo. Ingat kayo, mga O F W. Salamat po.
The Filipino working abroad, particularly in Hong Kong, are the unsung heroes of our nation. Kayo po yung mga modern day heroes. Kaya nga po ipinaglaban natin na magkaroon kayo ng sariling departamento, ito pong Department of Migrant Workers. Dahil yan po ang pinangako rin po ni Pangulong Duterte na magkaroon kayo ng isang departamento. Pinaglaban po natin at finally, bago po natapos yung termino niya, na isabatas natin ito. Remember, more than ten million Filipinos po ang migrant workers natin. Masaya po ako na meron ng departamento at masaya rin po ako ibalita sa inyo na meron na rin po kayong O F W Hospital sa San Fernando, Pampanga. Yung mga pinangarap natin noon, mga panaginip natin, na isakatuparan po ito noong panahon ni Pangulong Duterte. Asahan niyo po bilang inyong senador, uunahin ko yung mga programa, mga batas na makakatulong sa mga mahirap po. Huwag kayong mag-alala, ako po, handa ako magserbisyo sa inyo, lalong-lalo na po sa mga mahirap nating kababayan, sa mga O F Ws. Nandito ako para sa inyong lahat.
Sa lahat po ng nag-medical mission dito, maraming salamat po sa inyo lahat. Dahil importante po ang kalusugan ng bawat Pilipino. Ang katumbas po ng kalusugan ay buhay po ng bawat Pilipino. Pangalagaan po natin.
Mga kababayan ko, tandaan niyo po itong sasabihin ko. Mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.